Hi guys! Magandang buhay sa ating lahat. Sa video na ito ay magpapainom si Papa ng alaga niyang baka. At dahil nga po wala ng tubig ang sapa malapit sa amin ay iniigiban na ni Papa ang alaga niyang baka para makainom ng tubig. So grabe guys ang sakripisyong ginagawa ni Papa guys kapag panahon ng tag-init sa amin dito sa bundok. Dahil kapag tag-init ay malayo pa ang iniigiban ni Papa ng tubig. Kaya thank you so much po Papa sa sakripisyong ginagawa mo para sa amin. Sana ay lagi kang healthy. At sana din po ay dumating na yung time na magkaroon na ng supply ng tubig sa barangay namin kahit kami ay nasa bundok. At ngayon pa lang guys ay nagpapasalamat na po ako sa tutulong upang magkaroon ng supply ng tubig dito sa amin sa bundok. Ayan, thank you so much guys for watching. God bless us all always po.